Okay? So before we start, let's have a prayer. Ashraf, can you please lead the prayer?
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Sa ngalan ang panimula. Sa ngalan ng Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. Ang papuri at pasasalamat ay sa Allah lamang, ang Panginoon ng sanlibutan, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain, ang tanging hari sa araw ng paghuhukom. Ikaw lamang ang aming sinasamba at ikaw lamang ang aming hinihingian ng tulong. Patnubayan mo po kami sa matuwid na landas, sa landas na inyong pinagpala at hindi sa landas na umaani ng inyong poot at ng mga mangligaw. Amen.
Good afternoon, class.
Good afternoon.
Good afternoon. So now, bilisan na lang natin para hindi tayo uh, kulangin sa oras.
Good afternoon,
So panuntunan po, please be guided. Mag-online ng limang minuto bago ang tamang oras. I-mute ang mic at i-on lamang ito kung kinakailangan. Sundin ang direksyon na tinuturo ng guro or kindly on your cameras para nakikita ko po kayo. Makinig ng mabuti and pindutin ang raise hand emoji or emoji sa inyong mga taskbar kung mayroon kayong nais sabihin. So, ang layunin natin for this P E Week two and eight na isasagawa ang mga panuntunang pangkaligtasan upang makapaglaro ng ligtas at malayo sa sakuna. So, mayroong tanong si Teacher Jam, naglalaro po ba kayo? Yes or no? Kindly chat box.
Opo. Hindi po.
Okay.
Opo.
Hindi daw. So, anong uri ng laro ang nilalaro ninyo kung kayo ay naglalaro? Ano po bang uri ng laro? Piko. Okay. So, ano pa?
Yoyo.
Patintero. Chinese garter.
Chinese. Okay. Yung iba nalalaro ng online games.
Basketball.
Di po ba? So ngayon, we will going to have this short activity na tinatawag na Guess the Picture. So itatype ninyo ang sagot ninyo sa chat box. So sa chat box lang po tayo ha, magta-type ng sagot. So ready na po ba kayo? Yes or no?
Yes.
Yes.
Opo.
Okay, first picture. Tingnan mabuti. First picture. Can you guess what game is that? Anong uri ng laro yan?
Yes.
Okay, kindly chat sa chat box. Ang sagot ni Maricon, Patintero, Nathan, same with Sean, Melanie. So let's see if your answer is correct. Very good. So yan ay patintero. So ang patintero po ay nilalaro ng anim hanggang sampung player.
Clear.
Next, picture number two. Can you please guess the picture kung anong laro ito? Wow, ang bilis ng sagot.
Yung iba. <laughs> Okay, the correct answer is piko. Very good. So familiar talaga sila sa piko. So gumagamit po tayo ng chalk at also ng bato para makapaglaro ng piko. So ang actually, ang piko ay nilalaro ng dalawa hanggang walong players. Next po, next picture, number three. Okay, tingnan mabuti ang picture. Tingnan mabuti. So what kind of ano? La, aha. So ang sagot nila ay tagu-taguan. Let's see if your answer is correct. Tagu-taguan daw po ang pangatlong picture. Very good. Or pwedeng taguan. Tagu-taguan or taguan. Okay, next picture, pang-apat. Anyone?
Piring-piringan po.
Okay, tingnan po kung tama po ba ang sagot ninyo. Ano po? Piring-piringan. So, meron pong ibang tawag sa piring-piringan. Dalawa pong tawag dyan. Ano pa yung isa? Ang other term po ng piring-piringan, we have takip siling. Okay, okay. Next picture. Okay, alam kong familiar kayo dito. Medyo madali to. Anong uri ng larong Pinoy ito?
Luksong tinik.
Okay, very good. Yan ay luksong tinik.
Luksong
Very good. So, gamit po ang ating mga kamay at paa.
Daliri.
Very good. So, next picture. So, familiar kayo dito.
Luksong baka po.
Yung baka.
Okay, very good. So, yan ay luksong baka.
Luksong baka.
Hindi lechong baka ha.
Luksong baka.
Luksong baka. Very good. Next picture.
Anong tao?
Okay, next picture.
Five.
Ano po yan?
Five.
Aha. Tingnan mabuti.
Agawan base.
Agawan ng base. Very good. Oo, yan. Agawan po ng base. Commonly name. Okay, how about this next picture?
Tumbang preso.
Lata.
Very good. Yan ay tumbang preso. So, gamit kayo ng lata at tsinelas. Okay, so yung mga larong ito ay tatawagin natin. Everybody please read.
Larong
Very good.
Pinoy.
Yan ay larong Pinoy.
Pinoy.
Okay, mga bata, makinig na po tayo. Ang larong Pinoy ay tinatawag ding laro ng lahi. So, bakit kaya siya tinawag na laro ng lahi? Ano sa tingin ninyo ang pinapahiwatig nito?
Dahil laro. Dahil nagmula ito sa iba't ibang iba't ibang bansa.
Dahil Larong Pinoy.
Okay, dahil ito, ito ay laro talaga natin.
Ating pagiging
And aside from that, ito ay mahalagang simbolo ng ating pagiging Pilipino dahil ang mga laro na to ay nagmula pa talaga sa mga ninuno natin. Ito ang pagkakakilanlan ng isang pagkatao at pagkabansa. Dahil dito unang nalilang ang ating pakikipagkapwa, natutong mag-isip at gumawa ng desisyon na alam nating makabubuti para sa atin. So ito yung mga halimbawa ng iba pang larong Pinoy na alam natin. Meron ding saranggola, sungka, jolen, yakad, luksong lubid, and et cetera. Okay. So ang sagot sa ilang problemang paglalaho ng kulturang Pilipino ay ang paggunita at aktong paggawa ng mga net ng mga ito. So actually, itong mga larong Pinoy or laro ng lahi, ginagawa, ginugunita natin to mostly pag buwan ng wika. Di po ba?
Buwan ng wika. Di po ba pag buwan ng wika, meron tayong mga pag-games
Pag buwan ng wika, meron tayong mga pag-games para games.
Opo.
Katutubong laro ay maituturing na palatandaan ng isang lahi kung kaya't dapat nating balikan. So, yung iba sa inyo napansin ko, hindi familiar sa mga larong ito dahil nasanay nga sa online games. Mga bata, mahalaga pong malaman ninyo kung ano yung mga palarong Pinoy dahil ito yung sumasalamin sa ating kultura. Okay, now let's have another activity. I-type ang emoji ang mga gawain kung ginagawa mo ito araw-araw. Okay, ready na? Okay, ready na po ba? Okay, Pipi, itatype ninyo yung like if ito ay araw-araw ninyong ginagawa.
Opo.
Heart emoji kung tatlo hanggang limang beses. Wow emoji kung tatlo ay dalawa hanggang tatlong beses ninyong ginagawa. At sad emoji kung isang beses lang po. Okay, so let's start. Okay, so number one, paglalakad. Papuntang parke, paaralan, mall at iba pa. So gumamit ng emoji sa chat box. Araw-araw po ba? Tatlo hanggang limang beses, dalawa hanggang tatlong beses, or isang beses lang ang ginagawa ninyong paglalakad? So use the emoji. So yung iba naka-wow. Yung iba sad, bakit lagi ka ba nakahiga anak? O yung iba naka-wow. So dalawa hanggang tatlong beses lang nila ginagawa ang paglalakad mula sa ibang lugar. Next, number two naman tayo. Number two, kids. Pagja-jogging. Number two. Please type number two, then your answer. Emoji. Number two, pagja-jogging. Anong emoji? So yung iba nakasad, hindi daw sila nagja-jogging. Yung iba, tatlo hanggang limang beses sila nakakapag-jog. Yung iba, uh, wala talagang masyadong nagla-like sign. Siguro hindi ginagawa araw-araw. Okay? Next, number three, paglalaro. Habulan, taguan, patintero, at iba pang mga laro. Ito ba ay madalas ninyong ginagawa or minsan lang? So use the emoji, like sign. Araw-araw daw silang naglalaro. Wow, very good. So exercise, form of exercise din yan para makapag-unat-unat ng inyong mga kalamnan. Next, number four, pagsasayaw. Hip-hop, pop, breakdance, krumping, pagtitiktok.
TikTok.
Okay, so yun ba ay araw-araw? Tatlo hanggang limang beses. Si Jean, si Jean mo daw, araw-araw daw siya nagtitiktok. Yung iba, uh, naka-heart. Oh.
Ayos ang bigla.
Dito mo malalaman kung merong TikTok app yung mga bata. Pag uh, naka-like sign or naka-heart sila. So yung iba sad, siguro wala silang TikTok app. <laughs> Okay, next, number five, pamamasyal sa plaza, sa park or sa mall or kung saan man. Gina ginagawa, or even sa Maharlika Park, kung kayo ay namamasyal, ilang beses po ba ninyo ginagawa?
Ano, ano.
So heart, si Ashleya, Latif, si Rain, Rian Rain. Okay, like. Yung iba si Sean, bakit sad face, hindi ka namamasyal? Okay, next naman po, number six, pamamalagi na matagal, babad na babad sa computer, panunood ng T V, laging nakahiga, pag-upo, may tumawa. Naku po, Maricon, tumawa ka, huli ka. Okay, so dapat honest po kayo. Sad daw, hindi daw masyado, isang beses. Yung iba naman, uh, heart, tatlo hanggang limang beses. Okay, so wow. Okay, now next activity naman po tayo mga bata. So naalala niyo po ba yung larong Pinoy? Nakapaglaro ka na ba ng shato? Di ba nung, nung first quarter, di po ba?
Opo. Ay, opo.
Naalala niyo po ba kung paano laruin ang shato? Yes or no?
Opo.
Yes or no?
Okay.
Yes.
So, ang isa po yung uh, shato sa larong Pinoy. So, yung mga, mga kasapi dito ay tinatawag na mga kasapi ng kupunan and yung mga pamamaraan ng laro, ng laro, kung paano laruin ang shato. So, balikan nga po ulit natin kung ano nga yung shato. So, ang shato po, ito po yung layunin niya. So, ang paglala- may layunin po tayo sa paglalaro ng shato. Ang layunin ng tagapalo ay paluin ng malayo ang maliit na patpat gamit ang malaking patpat habang susubukin namang saluhin ng tagasalo ang patpat para mataya ang kalaban. So, meron po tayong dalawang materials na gagamitin dyan, yung malaking patpat at maliit na patpat. Yung malaking patpat, yan po ang ginagamit natin na pamalo doon sa maliit na patpat, gaya na nakikita ninyo sa picture. And next naman po, kailangan malayo ang mapuntahan ng pinalong patpat para magkaroon ng maraming bilang or maraming punto sa base or distansya nito sa panimulang lugar. So pag, mas, pag masyadong malayo po ang napalo niyang maliit na patpat, hindi po nasalo ng tagasalo, meaning to say yung points mapupunta sa sa kanino? Sa kay tagapalo o kay tagasalo?
Kalaban. Tagapalo.
Kay tagapalo.
Tagapalo.
Very good.
Tagapalo.
So, so yun nga, mapupunta yung puntos kay tagapalo.
Tagapalo.
Okay. Next naman, ang manlalaro o grupong unang makakakuha o makakaabot sa itinakdang bilang ng puntos ang panalo. Okay. So, meron po ba kayong naisip na laro na katulad dito sa shato? Anyone?
Wala na po.
Meron ba siyang medyo kahalintulad na laro?
Wala.
Na sport?
Wala na po. Ma'am.
Po sa pagpapalo?
Bola.
Wala po, wala po.
Wala.
Baseball.
Okay, golf or di kaya baseball. Yan ang medyo uh, kahalintulad ng larong shato. Okay, next naman po. So, tandaan ang paglalaro ng shato ay nangangailangan ng diskarte at pagkakaisa ng grupo. Hindi magiging kapanapanabik ang laro kung hindi kalayuan ang nararating ng patpat na pinalo o kaya naman ay hindi tinamaan ng patpat, gayon, kun, gayon din kung madaling nasasalo ang patpat na pinalo. Para mas maging masaya ang laro, dapat ibigay ang, ng mga manlalaro ang lahat ng kanilang makakaya. Ibig sabihin, they will do their best sa paglalaro. Okay? So, meron tayong mga panuntunang pangkaligtasan habang naglalaro. So, tatandaan po natin itong mga panuntunang pangkaligtasan habang naglalaro. So, kahit anong pong laro, dapat isaalang-alang natin ito. So, una, pakibasa, let's have, uh, please raise your hand lang po ah, para hindi tayo maingay.
Ulitan.
Oh, Sean Paul, pakibasa po yung unang panuntunan.
Mga panuntunang pagkaligtas habang naglalaro. Siguraduhin sundin ang mga alituntunin para makaiwas sa aksidente o sakuna. Ang mga sumusunod ay ilan sa mga ito. Basahin at pag-aralan at ang panuntunan ng laro at sundin ito ng tapat.
Okay, dapat maging honest po kayo at dapat naiintindihan ninyo kung ano yung nilalaro ninyo. Hindi ibig sabihin niya na sali lang kayo ng sali sa laro tapos hindi niyo naman kung alam kung ano yung nilalaro. Naku, iba po yan. Dapat alam ninyo kung ano yung mga panuntunan or guidelines sa paglalaro. Okay, next, number two. Pakibasa, Hamid Piang.
Siguro, siguraduhin nakasuot ang tamang uniforme para sa P E maging ang tamang sapatos gaya ng rubber shoes.
Okay, very good. So dapat nakasuot po kayo ng maayos while naglalaro kasi paano po kung yung laro ninyo is medyo delikado? Pwedeng magasgasan ng inyong mga tuhod or di kaya ang inyong mga siko.
Magkasugat, siko.
Okay? So dapat medyo maayos ang pananamit ninyo pag kayo ay naglalaro.
Ma'am, meron ako bike. Yeah.
Okay, next one. Let's have, please raise your hand. Uh, let's have Ashleya Kamid. Wait lang po. Ah. Ashleya Kamid, go.
Tingnan muna ang lugar kung saan kayo maglalaro.
Very good. So dapat kayong tumingin sa lugar kung saan ninyo gaganapin ang paglalaro dahil paano kung yung lugar na yun ay puno ng bubog, puno ng bato, masyadong madulas dahil medyo mabasa. So dapat pipiliin nyo pa rin kung saan lugar kayo pwede at ligtas na makakapaglaro.
Maglaro.
Maglaro.
Maglaro. Mabato po, delikado.
Okay? Opo. Pero titingnan nyo pa rin. Halimbawa, uh, kung kayo naman ay nasa compound, meron kayong garahe, so safe naman po doon maglaro. Pero make sure na yung lugar na yon is malinis, wala masyadong bubog or bato, at hindi madulas. Okay? Next. Let's have,
Ma'am Yasser po.
uh, raise your hand mga anak. Let's see. Yung iba naka-off cam. Uh, Al, uh, ano ba yan? Aljan. Aljan ba to? Eljan. Samson.
Siguraduhin walang nakakalat na mga bagay na maaaring maging sanhi ng aksidente.
Okay, very good. So tulad nga po ng sinabi ko kanina na dapat wala pong nakakalat or nakikitang mga bubog. Make sure na malinis ang lugar bago kayo maglaro. Magwalis-walis nga muna, ganun. And then, titingnan kung mayroon bang mga may naka, nakapuslit na mga pako sa gilid. Kasi paano pag naglalaro kayo, biglang may nadulas sa isang mga kasamahan ninyo, natusok yung tuhod niya or di kaya yung braso niya natusok ng pako. So just be careful, okay?
Injury po, injury.
Uh, next naman po, uh, let's have, please raise your hand.
Ma'am Yasser.
Okay, uh, Liza, Liza, please read.
Sige po, ma'am. Gawin mo gawin muna ang mga warm-up exercise bago maglaro.
Okay, very good. So dapat po bago kayo magsimula, makapag-unat-unat muna kayo ng katawan ninyo dahil hindi nyo dapat bibiglain yung katawan ninyo sa paglalaro. Kasi what if kung kagigising mo lang or di kaya hindi pa masyado uh, ready ang inyong katawan, bigla na kayo naglaro, baka pwede mabigla ito. So dapat mag-warm up exercises kayo. Okay? Next one. Let's have, uh, raise your hand. Bakit yung iba naka-off cam? Uh, Lorraine.
Tandaan na ang pag-warm up ay nakakatulong upang ihanda ang inyong katawan sa isang matinding aktibidad. Sa, sa gayon, maiiwasan pagkasakit ng mga muscle at iba pang pinsala.
Okay, very good. So yun nga, tama nga po yung sinabi kanina na dapat mag-warm up, mag-warm up exercises muna kayo para maging ready ang inyong katawan. And next, let's have yung mga hindi ko pa natawag dyan. Hairodin.
Huwag din kalimutang mag-cool down pagkatapos.
Okay, mga bata, anong ibig sabihin ng mag-cool down? Sige nga.
Mag-ano po?
Pahinga.
Magpahinga! Magpahinga!
Magpahinga.
Magpahinga!
Okay. After all, halimbawa, tuwang-tuwa kayo sa sobrang gaslaw ninyo, dapat meron pa rin kayong tinatawag na time break.
Magpahinga!
Oo, time break sa paglalaro. So, pwede kayong umihi, di kaya uminom ng tubig, um, umupo saglit, para naman makondisyon ang inyong katawan. Okay? So, ito po ang magiging activity ninyo for this week, week two and eight.
Opo.
So, sa tayahin natin, paano mo nga ba naipapakita ang patas sa paglalaro kasama ang iyong mag-anak? So, gagamitin ninyong rubric sa baba. So, wala na akong nilagay na rubric dyan. Iguguhit na lang ninyo ang masayang muka kung ito ay tama at malungkot na muka kung ito ay mali. So, meron tayong for portion na pagpapakita ng respeto sa kapwa, pagpapakita ng kasiyahan sa paglalaro, pagpapakita ng patas na laban sa laro. Okay? So, isisend ko po yan later para sa inyong online quiz. Now, let's